Good morning mga kasama, assalamualaikum.
Puro.
Bali, nandito kami ngayon. Nag-adventure kami ng aking mga kasama. Yan. Manghuhuli kami ng parangan. Yan, may nahuli na silang tatlong piraso. Dalawang parangan. Sarong haruan. Haru, haruan yan. Pwede na ito. Pa, tatlong kilo na din eh. Oh, oh, yan. Yun. Ah, may ini.
Tatlong.
Ayan, nanhuli ng dua. Oh. Face on.
Bata pa oh.
Ay, amo ini mga kasamang parangan pero hindi na masyado, hindi na lumalaki to, no? Hindi na ito lumalaki, kaso lang talagang matindi sa pain to.
Naglalaba.
Naglalaba lang siya.
Tumugak ko pa niya.
Ngayon, pwedeng pwede na makasama to, ilang subo na to. Dalawang, tatlong subo na to, no?
Pat.
Upat, oh. Kung hindi, kahit sampo, basta tingnan mo lang, huwag ka nang kukain ng ano, no? Tingnan, tingnan mo lang, pagkaluto, subo, kanin. Tingnan mo, subo ka naman, kain. Ito mga kasama maganda, no?
Uy!
Ito ang parangan.
Mapapadiin ka?
Yan. Ito ang, ano man to? Anong isda ini?
Daragmatang.
Ah, darugmatang.
Di nga mato.
Ayun, darugmatang daw.
Daragmatang.
Pero pwede na to.
Uy! Tinapok ang ban ano?
Sadya ko matay na.
Okay.
Tinapok ang ulod.
Ang pain na mga kasama, ito, ulod. Uod. Yan, ito ang gustong-gusto ng mga tilapia. Kaso lang medyo matumal ang tilapia dito. Ayan. Op, ito mga gwapo yan, mga kasama natin. Ayan, ito man ang daraga pala.
Ang daraga.
<laughs> Ayun.
Daraga.
Eh, ganyan talaga pagpain nila. Ayun, ikaw na. Mm, shoutout sa, sa mga binata pala dito.
Maglayan yung ano.
Nandito kami sa Kawayan ng Himaluto.
Pwede sila magramban eh.
Oo. Oh, yeah, dito. Nag-shoutout naman to si Oh. Ang pangalan mo?
Justin.
Justin, shoutout sa iyo, Justin. Ikaw. Ikaw. Buli na naalo ba para alo?
Jid.
Jid. Ah, shoutout sa iyo, Jid.
Ilmas.
Ilmas, shoutout sa inyo.
Jubert.
Jobert.
Jobert, Emerald, ito isa, Matias, oh, shoutout sa inyo.
Emerald. Matias. Yayin.
Yayin, ah, Yayin. Yayin, ilalagay ko kayo sa YouTube. Makikita mo yan. Eh, ito ang kawayan mga kasama. Pwede ka dito maligo. Ayan, oh. Dito sila naligo. Ayun, may naligo na nga doon. Oh. Oh, nung kabataan namin talaga dito kami naliligo. Kaso lang, pag nagliligo kami doon, may nag-udo dito.
Ang man talaga.
Makita kang tubol.
Karabaw. Ako man talaga may nag-ani-ani talaga.
Hmm, yun, mga kasama. Maganda dito mga kasama sa lugar namin.
Ayun nga, yun dahon.
Kasi dito sa lugar namin, pwede, pwede, pa, pwede ka pa maglaba.
Hoy, picture yan eh.
Yan, pwede ka maglaba dito.
Eskwelahan.
Yan.
Sino mo dyan?
Okay. Sige mga kasama, eskwelahan, ah, eskwela ng Himalo to.
Eskwelahan. Andun na, grade four.
Ayan.
Grade five.
Hmm.
Grade six.
Okay mga kasama, i-update ko lang kayo mamaya. Okay, bye-bye.